So, ito na nga. Bibigyan ko kayo ng listahan kung sino ang dapat niyong iwasan sa darating na eleksyon. So, nakikita niyo ba itong mga to? Yan yung mga minions ni Tambaluslos, ni Romualdez. Ayun, nandun siya sa taas. Yung buwayang pagkalaki-laki, di ba? So, eto, bibigyan ko kayo ng listahan. Makinig kayo. I-save nyo na to, ha?
Iniwan mo ako, lumuluha, bigla kang lumayo, aking sinta.
I-save nyo, i-share nyo para magkaroon kayo ng, ano, tawag dito, kopyahan sa eleksyon. Bago kayo bumoto, panoorin nyo to para iwasan nyo tong mga walang yana to, ha?
Di ba't nangako ka noong una,
Unang-una, Joel Chua, third District of Manila.
tayo lang dalawa hanggang wakas?
Pangalawa, Aurelio Gonzales, third District of Pampanga.
Araw at gabi naghihintay
O, Young Gun, Young Guns, yung mga Young Guns na sinasabi nila.
sa iyong pagbabalik, aking mahal.
Francisco Paulo Ortega, na isa pang mayabang dyan sa Congress.
Laging umaasa, ako pa rin
First District of La Union. Kabata-bata mo pa.
tinitibok ng puso mo.
Nagpailalim ka sa pera. O, isa pa to, the second Leila de Lima, the very, uh, the very pademure effect na itinakas ang kanyang rapist na asawa, yung may kaso niyang asawa na rapist, Gerville Luistro, second District, Batangas. Inamin niya naman <laughs> yon na pinatakas niya ang kanyang uh, asawa na may kasong rape.
Ano ang dahilan?
Oh.
Bakit lumisan ka?
Okay. Romeo Acop, yung isang matanda doon, second District of Antipolo.
Di ko kayang mabuhay ng mag-isa.
So, alam nyo na, ha? Ayan, yan yung first line. Second line, ang may hawak, ang sinasabi ni V P Inday na may hawak ng budget ng Pilipinas, Zaldy Co.
Ikaw lamang giliw ang laman ng isip ko at lagi isinisigaw ng puso ko.
Ako Bicol Party List. Yan ha, yung Ako Bicol Party List na pinabayaan ang kanyang mga taga-Bicolanong kababayan nung bagyo, na bago magpadala ng kung ano-anong maliliit na tulong, eh nagpakabit pa ng tarpaulin ng walang yangyan. O eto, yung gustong-gusto kong sapakin sa personal na pag nakita ko, gusto kong ingudngud talaga. France Castro, Alliance of Concern, ano to? Concerned Teachers, A C, A C Party List, ha? A C T Party List. Huwag niyo iboto yan. Ako, nagkamali ako kasi parang dati, parang akala ko okay yan.
Pero hindi ko sila binoto. Na ano ko lang, parang pumapasok lang sa isip ko, oy, okay tong A C Party List kasi ano, teachers. Pero sa totoo lang, wala siyang naitulong sa mga teachers. Ang mga teachers, kawawa. Ni hindi man lang niya maayos ang dagdag uh, pasahod. O sino ba nagdagdag ng pasahod sa mga teachers at mga kapulisan? Di ba ang P R R D? Mm. Tapos eh, eto, e-epal-epal tong matandang to. Ito, to, to, nakakagigil, oh. At ang balita dyan, tatakbong senador yan. Huwag niyong papasukin sa Senado yan. Nag-file yan ng, ano, ng candidacy sa Senate. Huwag niyong papasukin. Joseph Paduano Asang Langko Lingkod. Ah, Joseph Paduano, ah, Abang Lingkod Party List. Tama ba ako? Abang Lingkod Party List. Abang Lingkod Party List. X nyo na yan, ha? Paduano. Paduano. Joseph Paduano X, ha? O, isa pa tong pastor. Ah, okay, balikan natin muna si Paduano. Siya lang naman yung kinaiinitan ni ano, Senator uh, Marcoleta. Siya yung bumastos kay Marcoleta, siya yung bumastos kay P R R D nung nandiyan, ah, stop, stop, stop. Gumaganon-ganon siya, punyeta. Wala naman laman yung utak. O, eto si ano, Benny Abante, sixth District of Manila, pastor pa man din. Pero Diyos ko, ubod ng ano, yung mga luxury, luxury nila, 'di ba? Lahat sila may mga luxury na tinatago. Saan galing yon? Di pera natin. Pera nating mga Pilipino. Oh, eto si Jay Khonghun. Ayan, asawa ni Aiko Melendez. First District of Zambales, na dating nasa listahan ni P R R D sa narco list. O, 'di ba? Kaya siya galit na galit kay Duterte, sa mga Duterte, kasi nalaman na siya ay nasa listahan ng mga narco list o P D E A. O, eto. O, yan. To, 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 tong papogi lang dyan na walang alam na buutol-utol na buano. Ewan ko dyan sa buwisit na yan. Dan Hernandez, First District of Laguna. Isip-isip kayo, mga Laguna. Huwag kayo masyadong ano. Maghanap naman, kung hindi naman nag-i-improve si ano dyan, Laguna, ang traffic nyo, ganyan. Diyos ko, palitan nyo to si ano. Although lahat, wala siyang maitulong, walang, wala siyang project dyan sa inyo sa Lagunang naibibigay. Palitan nyo na yan. Puros lang yan papogi sa Congress. Oh, Arlene Brosas, Pinklawan, Gabriela Women's Party List, huwag nyo nang iboto rin yan. Dan Hernandez, Arlene Brosas ng Gabriela, oh, Raj Rodriguez uh, Gutierrez, One Rider Party List. Isa sa gang, ano, Young, Young Guns, Young Guns. O, yan. David Suarez, Second District of Quezon City. O, Ace Barbers, Second District ng Surigao del Norte. O, alam nyo na yan. Yan yung napabalitang yung kapatid ay nahulihan ng sa sasakyan ng mga drugs. O, eto. Si Raul Manuel, si Raul, si Raulo. Yan, yung baklang yan, Kabataan Party List. Tanggalin nyo na yan sa inyong isip at listahan. O, eto. Zia Alonto Adiding? Adio, ah, si Adiong. Oo, sorry, malabo mata. Si Alonto Adiong, First District of Lanao del Norte. Na ang kapal din ang mukha niyan. Ching Bernos, ang classmate ni, uh, tawag dito, yan, yung tatlong yan, nakalinya, na puros branded ang kanilang mga gamit. Ching Bernos, uh, Lone District, Abra. Huwag niyo iboto to ha sa Abra. Si Retoke Girl, Retoke, Retokada Girl. O, ito pang isang Retokada Girl, Migs Nograles. Pwersa mo, but, but, ano, bayaning atleta, party list. O, walang nagagawa sa mga atleta. Nakita niyo yung mga atleta natin, nakasakay lang sa truck. Mm. May pa-atle-atleta kapag ginagamit mo yung mga atleta. O, isa pa to, si Stella Quimbo, Second District, Marikina. Diyos ko po, ang kanyang mga gamit. Alam niyo naman yan, sikat na sikat yan, 'di ba? Sikat na sikat. Ha, sikat na sikat yan, ang mga branded Hermes. O, alam nyo na. From tricycle to artista van. O, pagdating naman sa senador, Trillanes, na, ay, mayor, sorry, dating senador, ngayon na tumatakbong mayor, na talaga namang isinusuka ng Caloocan. Sukang-suka ang Caloocan sa kanya. O, si De Lima, o, nakakambal ni ano, ni Luistro. Puta ba, pupwestuhin niyo pa ba to? Papupwestuhin niyo ba yan? Magsa- magkakalat lang ng sabayan. Ah, Chiz Escudero, wag niyo na rin, wag niyo na rin yung paupuin. Diyos ko po. Ito, si Luka Luka. Si Risa Hontiveros. Oh, yan, si Erwin Tulfo na ang lakas ng pangarap. Oh, yan ha. Oh, yan mga yan, tandaan niyo yung sinabi kong pangalan, ha. Okay? Joel Chua, third District of Manila, Aurelio Gonzales, Francisco Paulo Ortega ng La Union, Gerville Luistro ng Batangas, Romeo Acop Antipolo, Oh, si Zaldy Co, kilalang kilala nyo na yan. Siya ang ano, Vice President ng Pilipinas, presidente ito si Martin Romualdez. Si silang dalawa lang ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Ayan, Fras, uh, France Castro, Joseph Paduano, Abante. Ayan, basta lahat nandyan. I-review nyo, balik-balikan nyo, ha? Balik-balikan nyo yung sinabi ko para maalala nyo kung sino ang hindi nyo iboboto. Ay, Diyos ko, magising na tayong mga Pilipino, ha? Hindi pwedeng ganito. Hindi pwedeng ganyan ang ganyan sila naghahari. Oh, review, review, review. Okay?